Episode twenty-seven ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan kadugso nga lamang ito mga kaibigan ano, ng nangyaring paglalabing-labing ni Brandon at ni Secretary Kim sa sofa sa loob mismo ng kanilang opisina. At sa di inaasahan nga dito nakita ng dalaga ang mga ang gamot nito ni Brandon sa kanyang anxiety. Kaya naman hindi naiwasan dito ni Secretary Kim ang magtanong kung anong uri umano ng gamot yon at para saan. Nang mga sandaling iyon ay bakas sa mukha ni Brandon ang pag-aalala, ang takot na kanyang nararamdaman. Sa ngayon, wala pang katiyakan kung aamin na ba dito si Brandon, kung sasabihin na ba niya dito ang kanyang tunay na kalagayan at ang uh, tunay niyang kahapon na siya si Ninja Boy. Samantala sa kabilang banda, sa ngayon ay nagdesisyon nga itong si Robert na kausapin si Troy. Sinama na rin niya ang kanyang asawang si Carlota dahil nga sa aayaw nito magpaiwan. Sa ngayon, kausap nila si Troy Sebastian at sinasabi dito or nakipagkasundo itong si Robert na pauunlakan umano niya ng isang interview itong si Troy. Kapalit noon ay ang pananahimik na nito at ang hindi pa or hindi na paghalungkay pa sa naging madilim na kahapon ng kanyang mga anak. So ilan lamang yan ano mga kaibigan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode twenty-seven ng What's Wrong with Secretary Kim.
Ikaw,
Ikaw, KaKimPau niyan, sa iyong palagay, dapat na nga bang aminin ni Brandon ang tunay niyang pagkatao dito kay Secretary Kim? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe po para updated po kayo sa mga latest na kaganapan dito sa number one teleseryeng What's Wrong with Secretary Kim. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!